Samantala, kaugnay po ng uh, pagbubukas ng klase, malapit na po yan, sa Lunes na po yan. Eh yung mga mami, daddy dyan, kayo po ba'y nakabili na ng mga school supplies ng inyong mga chikiting? Abay, kamusta naman ang presyo? Alamin po natin yan. Mula sa Department of Trade and Industry, kapiling po natin si Secretary Cristina Roque. Magandang umaga po sa inyo, Secretary.
Welcome po sa palatuntunan, ma'am.
Emil. Magandang umaga, Kathy. Uh, thank you for having me. Maraming salamat.
Mm-hmm. At uh, busy-busy na po yung mga magulang sa pamimili ng school supplies ng kanilang anak. Sigurado po, busy-busy ang D T I sa pag-iikot. Kamusta po ang presyuhan?
Yes.
Ang monitoring niyo po.
Actually, yung pre- yeah, yung presyuhan, no? Example, pumunta kami sa, actually pumunta kami sa Divisoria, pumunta rin kami sa Baclaran, tapos pumunta rin kami sa Kadiwa sa ano sa Muntinlupa.
Mm.
And lahat ng presyo doon, pasok siya sa guidelines na binigay ng D T I. Actually, sa sa mga pamilihan, no? At saka National Bookstore pala, pumunta din kami. So, yung mga presyo, let's say Baclaran, um, uh, Divisoria, kahit sa National Bookstore and also sa Kadiwa ng Pangulo, no, sa Muntinlupa, they really have items na below the price, the price given by the D T I. Maganda ho yung naging, ano, naging cooperation ng mga nagbebenta para at least mabigyan ng consumer ng mga mababang presyo ng mga school supplies. Pero bukas po, pupunta kami ulit sa, I think, Divisoria para i-check.
Mm-hmm.
Kasi di ba ang dami nagsasabi pag last minute, pag ano, tataas yung presyo. So, i- kailangan namin ma-check kung totoo ba ito or hindi.
Op.
Pero I doubt it eh. Kasi umiikot talaga ang mga taga-D T I and so far, walang tumaas na presyo.
Ang binabanggit din, Secretary, mababa daw talaga ngayon ang presyo ng mga school supplies.
Yes, mababa talaga.
Bakit po, Secretary, ma'am?
Yes, oo. Yes, mababa po ngayon, uh, Emil.
Yes, go ahead, ma'am. Ano po ang dahilan nito?
Ah, of course, number one, mababa yung dollar. Number two, competition. Siyempre, ang dami na nating competition. No? Aside from yung mga neighboring stores nila, may competition din sa online. So, siyempre, with competition, there's also um, a reason to put down the price para mag para may labanan, di ba?
Mm-hmm.
Opo.
Mm-hmm.
So, yun ang ano, yun rin ang makakaganda sa mga consumers pag may competition.
Nabanggit niyo po, Secretary, yung online, ano? Yun nga po yung sinasabi ng mga tindera, lalo na sa Divisoria at
Yes.
Mm-hmm.
Baclaran, na yun daw yung uh, dahilan kung ba't mas konti na yung lumalabas sa kanilang bahay at pumupunta sa kanilang mga pwesto para bumili.
Yes.
Pero namomonitor din po ba ng D T I yung presyuhan online ng mga online seller?
Ah, yes. Yes, meron kaming e-commerce uh, uh, department sa D T I to monitor talaga the prices and to enforce in case may may mga lumalabag sa mga ano ng D T I, no? Yung mga patakaran ng D T I, not just for school supplies, but for a lot of items po.
Mm-hmm. At kung meron pong mga makikita na paglabag yung mga Yung mga mamimili po, yung mga magulang natin, eh, pwede po ba silang magsumbong uh, sa D T I?
Yes.
May, may parusa po ba ito, Secretary?
Ah, yes. Yes, yes.
Ano po hotline pati?
Dapat kasi tayo mga consumers maging vigilant, no? Hindi pwede na hayaan na lang natin or ang D T I, they have to help also the D T I to ano no to report this mga lumalabag. So they can report to one dash three eight four or pwede rin sila mag-report sa report to sec at D T I dot gov dot P H.
Mm-hmm.
Doon talaga namin ano, we really take those, uh, reports seriously.
Kasi po ang sina-
At saka ina-action na namin talaga yon.
kasi ang sinasabi, Secretary, eh suggested lang naman yan. Kumbaga suggestion lang.
Yes, correct. Yes, everything is suggested.
Ah, kaya hindi daw sumusunod, hindi kaya hindi daw sumusunod yung iba.
Ah, hindi. Kasi kung masyadong mataas rin yung presyo mo, hindi ka rin bibili ng mga consumers because there's so many cheap prices out there. At saka the quality is not that, it's good. It's ano, it's sufficient. Parang tama siya para sa mga ano, sa mag-aaral. So, pag tinaas mo yung presyo mo, chances are, baka hindi ka rin mabentahan.
Opo. Sec, saklaw niyo rin ho ba yung uh, pagmamonitor ng mga content nitong mga produkto na ibinebenta? Dahil yung iba ho, eh, di ba, eh, nakakasama sa kalusugan, et cetera, et cetera. Go ahead, ma'am.
Ah, actually po, ah, that's under F D A, no?
Okay.
Talagang yung iba go through F D A for F D A approval. May mga ibang items. Pero yung mga school supplies na nasa sakop ng D T I, yun talagang minomonitor namin at saka ine-enforce in case there's an enforcement needed. Pero so far, wala ho nagtataas ng presyo. In fact, bumababa yung presyo, which is a good sign, which, di ba, ma-, maraming, ah, consumers ang makaka-avail nito eh.
Aha.
And maraming consumers can really take advantage of this situation.
Aha.
Mm-hmm. So pa paalala na lang po, Secretary, ng uh, D T I dun sa mga magulang ngayon nga nga bilihan kasi itong weekend na to daw yung pinakamaraming bibili eh, ng mga school
Sangayon. Mm.
Yes.
supplies.
Opo. Kasi alam mo naman tayo, kung minsan always last minute, di ba?
Mm-hmm.
At saka maganda rin, I encourage the children to also go to buy para makapili sila. Alam mo ba, ang daming choices ngayon.
Aha.
Kasi once naging estudyante din naman ako eh.
Tayo,
Mm-hmm. <laughs>
Tapos, di ba,
sekretarya.
Oo.
konti lang yung mga choices. Ngayon, ang dami-dami. Ang dami kong nakikita at saka nakakahalubilo ng mga estudyante sa palengke. And, um, it's also nice for them to choose para maengganyo din sila.
Tsaka nakaka-
But they must not forget na yung education ang pinaka-importante din.
Tsaka nakaka-excite yun, sekretary. Di ba? Cathy San
Oo.
Opo!
Gabriel. Di ba?
Imagine,
Nung,
Oo.
pipila, pipili ka.
nung panahon natin eh, oho.
Ay, ang dami, ang ganda. Pati yung bag, yung lunchbox, yung pencil case, yung bo-, yung pencil, yung
Oho.
Oo.
crayons, yung pad paper, notebook. Marami eh. Maraming pagpipilian talaga.
Uh, kumbaga,
Mm-hmm. Okay.
Kaya,
nakakataas ng moral, ano? Kumbaga, oho, ano, Kati? Mm.
opo, at saka maganda rin bumili yung actual para you can really see what you're buying. Yung mga nagbumibili ng online, siguro mga last minute or those that, you know, wala nang oras pumunta.
Mm-hmm.
Pero it's really good for them to go and really choose para makita rin nila yung kwalidad ng mga items na binibili nila.
Opo.
Mm-hmm. Okay.
Yes.
Maraming salamat po sa inyong
Okay.
Sige, maraming maraming salamat, Emil.
panahon, Secretary.
Happy monitoring, opo.
Maraming salamat, Kathy.
Yes, bukas nandiyan ulit kami for the final.
Apo, happy monitor. Salamat po sa serbisyo nyo sa bayan. Blessed weekend.
Yes, maraming salamat. Maraming salamat din.
Atin po nakapanayam si ah, Secretary Roque ng ah, Department of Trade and Industry o D T I. Marami, tama.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.